Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ipinasuspende ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapatupad ng Republic Act 11954 o ang Maharlika Investment Fund Act of 2023. Sa memorandum na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ipinasuspende ng Pangulo sa Bureau of the Treasury, Land Bank at Development Bank of the Philippines ang implementing rules and regulations ng MIF. Sa isang pahayag, sinabi ng Office of the Executive Secretary na ang suspensyon ay upang masiguro ang mga karampatang safeguards sa tamang paggamit ng Maharlika Fund. Aniya, nais ng Pangulo na pag-aralang mabuti ang nasabing IRR para masiguro na matutupad ang layunin nito. Nais din ng Pangulong Marcos na masiguro ang transparency at accountability kaugnay ng batas. Matatandaang inilabas ang implementing rules and regulations ng MIF law noong Agosto. Sa ilalim ng RA 11954, gagamitin ang pondo ng gobyerno sa pamumuhunan sa mga proyektong ikauunlad ng ekonomiya batay sa mga layunin ng Administrasyong Marcos. Nakalikom na ang Pilipinas ng nasa 1.4 trillion pesos na halaga ng aprobadong pamumuhunan sa bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Sa ulat ni Trade Secretary Fred Pascual, sinabing dumarami ang mga naaprobahang foreign investment mula sa Board of Investments at Philippine Economic Zone Authority. Ayon kay Pascual, nasa $1.1 billion ang halaga ng naaprobahang investments sa unang bahagi ng 2022. Tumaas ito sa $3.3 billion sa huling bahagi ng taon at lumobo pa sa $8.4 billion mula Enero hanggang Hunyo ngayong 2023. Patuloy naman ang pagpapakilala sa Pilipinas bilang investment destination. Nagtitiwala rin si Pascual sa paglago ng foreign direct investment inflows na iniuulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Aniya, maganda ang mga ipinapasok na proyekto ng BOI at PEZA na inaasahang maipatutupad sa mga susunod na panahon. Nahaharap sa kasong paglabag sa anti-hazing law ang apat na itinuturing na persons of interest sa pagkamatay ng isang 25 anyos na criminology student na si Aldrin Bravante. Ayon sa hepe ng Quezon City Police District na si Brigadier General Red Maranan, dalawa sa mga suspect na miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity ay umamin na sa nagawang krimen. Ayon kay Maranan, sinabi ng dalawa na kasali sila sa isinagawang initiation rite sa biktima at handa silang makipagtulungan sa mga otoridad hinggil sa nangyari. Ikinanta rin ng mga ito ang nasa 10 pa nilang kasama ng maganap ang hazing sa isang abandonadong building sa bahagi ng Santo Domingo at Calamba Street sa Quezon City noong Lunes. Base sa cursory examination, nagtamo ang biktima ng hematoma sa parehong binti at braso.
Nakitaan din ito ng paso ng sigarilyo sa dibdib at sa magkabilang kamay. Base sa kuha ng CCTV, aabot sa 20 katao ang sangkot sa naganap na hazing. 10 sa mga ito ay nakilala na, samantalang ang apat ay nasa kustodiya na ng mga pulis. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ukol sa pagkain ng shellfish at iba pang uri ng seafood dahil sa red tide. Ayon sa BFAR, 7 baybayin sa bansa ang nagpositibo sa red tide. Sa inilabas na Shellfish Bulletin number 24, tinukoy ng BFAR ang mga baybayin ng Capiz, Aklan, Iloilo, Bohol at Zamboanga del Sur. Nagpositibo umano sa paralytic shellfish poison o toxic red tide ang mga shellfish na sinuri mula sa mga baybayin ng Ivisan at Sapian sa Capiz, Mambuquiao at Camansi, Batan sa Aklan, maging sa mga dagat sa Pilar at President Roxas sa Capiz. Nakitaan din ng red tide ang mga nahuling shellfish sa Gigantes Islands at Carles sa Iloilo, Dauis sa Tagbilaran City sa Bohol at Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur. Samantala, ligtas na umano sa red tide ang dagat ng Panay sa Capiz. Nilinaw din ng BFAR na ligtas namang kainin ang isda, pusit, hipon at alimango basta hugasan mabuti, lutuin ng tama at alisan ng lamang loob. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph, ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.